Wow, madam.
Ta taas eh, kanina naka...
Pagod na kakadisco yan.
Oy, tas kanina naka-hi! Hindi pa ako, madam.
Okay, handa na ba ulit maligaw?
<laughs> Handa na ulit maligaw. Handa na! Dito sa Bietoujiao around four thirty. At sila'y naiihi. Kamusta guys ang pag-ihi?
Okay.
Wala pa nga eh.
<laughs> Time five.
Time to ihi.
Mag-hike. Mag-hiking kami.
Ihi.
Bietoujiao. Wala ng tubig. Sila wala silang tubig. Wala daw inuman kasi naiihi sila. Huwag na huwag kayong iinom ha. Napaka-peaceful ng buhay.
Kami!
Meow. Yung galing sa diskuhan. Tapos nag-hiking guys. Kamusta naman ang feeling?
Medyo ano?
Okay ka lang?
Kaya.
Ito ba ang view? Sobrang pagod, galing diskuhan. Ang over pa yung iba dyan, nag-hiking.
Sorry, picture mo naman ako dito. Joy! Ting! Grabe, lakas ng hangin. Mag-drone ka pa? Huwag ka na mag-drone, boy.
Sabi nyo na galing kayo sa diskuhan tapos nag-hiking kayo.
Ah, ano?
Ito, very tired.
<laughs>
No, I'm not tired.
Very tired, pero
Very energetic.
Lumalaban pa rin.
everything praise the Lord.
That about praise the Lord.
<laughs>
Gutom na gutom.
<laughs> Moy, picture mo muna kami.
May tao.
Ayun na, stolen lang akin.
Yan. Nawala na. Uy!
Baba na tayo, Moy.